Hi guys! May naispatan nga pala akong bagong paresan dito sa may San Nicolas, Pangasinan. Dito sila pumupwesto sa may tapat ng munisipyo o kaya naman sa may harapan ng West Central School. Ito ay ang Pares Spot. And itatry natin itong kanilang Pares Overload worth ninety-nine pesos. Siyempre, nag-order na ako agad para matikman na natin ito. At ito na nga ang kanilang Pares Overload na mayroong lechon kawali, chicharon bulaklak, karne ng baka, at ang tinatawag nilang stripes o kaya ay lalat. Meron na din pala itong kasamang itlog at sinangag. So, wag na natin patagalin at tikman na natin.
Tikman muna natin ng walang condiments. Naintindihan? Ulit-ulit.
Opo.
Okay.
Alright.
Baka na baka. <laughs> It tastes like baka talaga. Okay na siya. Pero siyempre para mas lalong sumarap, dagdagan natin ng, ano ba to?
Condiments. Ay, may kalamansi.
Dagdagan natin ng garlic. And ito, oh, lagyan natin din ng kalamansi. Since hindi ako mahilig sa maanghang, hindi ako maglalagay ng sili. <laughs> Sorry, sorry naman. May egg pa palang kasama, guys. Mm. Masarap.
Sarap.
Ganito yung gusto ko din pares.
Hindi matamis.
Mm. Uh, sakto lang.
Hindi matamis, hindi siya malapot.
Yung hindi, hindi, ang gusto ko kasi din yung ano, yung hindi ko nalalasahan yung anis. Ayoko yung maanis. <laughs> Di ba nagbanglog kami na maanis? Nung na.
Meron din pala silang Pares regular worth sixty pesos and Pares with egg seventy pesos. Open sila ng five P M hanggang sa maubos ang kanilang pares. So hanggang dito na lang ang ating video. Until my next vlog. Bye!